Isa rin ito sa napakasarap na luto sa tilapia. Una, mayroon ako ditong dalawang pirasong tilapia, asinan ko lang at lagyan din ng paminta. Mayroon na rin ako ditong hiniwang sibuyas, kamatis at luya. Lagyan ko lang ng asin at paminta rin at ihalo at ilagay ko na yun, ipapalaman ko na sa, sa tilapia. Pagkatapos yan, balutin ko yan ng pichay, dahon ng pichay, at talian ko lang ng dahon ng saging. Pwede din tanglad ang gamitin mo o pandan. At ilagay ko na yan sa kawali at lagyan ng gata. Maglagay din ako ng siling green at lagyan ko na rin ng patis. Maglagay na rin ako ng paminta at takpan at lutuin ng mga at least twenty to twenty-five minutes or hanggang sa maluto. At ready to serve na yan yung ating masarap na sinanglay na tilapia. Mga kalasa, huwag kalimutan mag-follow and thank you for watching. Bye-bye!